Hello, magandang araw muli sa inyo. Bali ang ating ituturo kung paano mo malalaman updated lahat ng chart na ginagamit nyo ngayong voyage ninyo. So ituturo ko sa inyo kung saan natin makikita kung yung mga chart na gamit natin ay updated. So yun, huwag na natin patagalin. So una, pupunta ulit tayo sa itaas, yung cursor, dalhin natin sa itaas. Punta tayo sa chart. And then, number 5, ENC Update Report. Click. And then, yan. Ito yung lalabas. So, yung select route natin, ito yung ating voyage number ngayon. So, ito pwede mo siyang ilipat-lipat kung ano yung gusto mong tingnan. Pero ito yung ano natin ngayon, position. Ito yung ating voyage ngayon. So, dito, may tatlo dito, information, summary, and status report. So, unang-una makikita natin information. Dito mo makikita kung update, anong week na update. Tapos, yung date report, yung start of waypoint. Andito rin makikita kung anong pangalan ng barko, MMSI. So, yun. So, dito mo malalaman na week 7 na ngayon. Tapos, sa summary, dito mo makikita kung ilan yung chart na ginagamit nyo dito sa voyage ninyo ngayon. Tapos, ilan ang updated, ilan yung hindi update. So, yan. And then, dun sa status report, dito mo makikita yung pangalan ng cell na chart na gamit nyo at ilan. Tapos, kailan may expired, kailan nag-issue, status din kung update, ayan, yung action. So, dito mo malalaman. So, meaning kapag may mga PSC na masasampa, may mga inspector. So, ito, dito yung kadalasang unang-una nilang makikita. Gusto nilang makita. So, dito mo lang sila dalhin. So, ayan. So, updated tayo. No action. So, summary. Ibig sabihin, up to date lahat. 18 cells. So, lahat updated. Walang not up to date. Zero updated. So, yun lang. So, sana nakatulong sa inyo at sa susunod ulit mga video. Maraming salamat. God bless.